1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Mateo 5 talatang 8 ay ito po ang nasusulat. Mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Ako po si Rainer Nicolas, isang taong naligaw po ng landas. Ngunit sa biyaya ng Diyos, ako po ay nakakilala sa Panginoong Hesus. Kung papaanong inayos ng Diyos ang aking buhay, ang siya ko pong ibabahagi dito po sa Tanikalang Lagot.
Oh, bilisan mga kilos para maging pera na yung mga yan. O, Bida, ano atin?
Julio, may ipapasok ako sa'yo. Mahusay na bata. Bagong salta dito sa Breakwater. Bisaya.
Basta ikaw, Bida, di hens kita matatanggihan. Tamang-tama, kulang nga ako ng mga tao. Papuntahin mo sa bodega. At yun ang isasama ko sa paghahakot ng paparating na PX.
Ah, salamat Julio ah. Baka naman may datong ka dyan. Ambunan mo naman ako. Pang-bingo ba? <laughs>
O eto, ikaw pa ba pagdadamutan ko? Yan, pangmagdamagan na yan ha. May tip ka ba?
Oo naman. Ngayon makinig ka ha. Sa Miyerkules, wag muna kayong maghakot ng kontrabando. Sa Biyernes na.
Narinig ko kasi sa customer ko sa pedicure at manicure na parak, manre-raid daw sila sa Pier 8. Eh di ba doon binabagsak yung mga boxes mo na galing China?
Tama ka dyan. Talagang maaasahan ka, Bida.
<laughs> Ako pa ba?
Hindi, basta. Huwag ka mag-alala. Kapag naisalba yung mga boxes, may 5,000 ka sa akin.
Bah!
Ngayon pa lang, isipin mo na kung papaano mo gagastusin yan.
Eh, saan pa ba makakarating yon? Kundi sa probinsya. Sa mga kamag-anak ko dun.
Magandang umaga po, boss. Ako po si Rainer, yung ipinadala ni Bida.
Pambihira ang aga mo, bata. Tulog pa si San Pedro, nandito ka na. Oh, maupo ka. Ano bang mapapakinabangan ko sa'yo, bata? Marami ka bang alam? Gaya ng magbukas ng kaha?
Opo. Nagtrabaho po kasi ako sa mga junk na mga kaha de yero. Driver din po ako ng forklift. Kaso po, paso na ang lisensya ko.
Walang problema dyan. May kakilala tayo sa loob ng LTO. Mabilis ang proseso. Awas na lang sa sahod mo ang pantubos ng lisensya mo. Ano pa ba ang alam mong trabaho o mga expertise mo?
Mabuting napasok ka ni Aling Vida sa pier. Kamusta naman ang trabaho mo ron? Hirap ka ba?
Heto, okay lang. Kahit hirap sa paghahakot, sa pagdidistrongka ng mga padlock. Pero sa totoo lang, Andrea, mas mahirap ang magsaka kaysa sa trabaho ko ngayon. Sa Sabado pa ako makakabale, sabi ni Mang Julio. Kasi bago pa lang ako. At yung mga araw na pinasukan ko, pondo ko raw yun. Yun ang patakaran nila.
Mayroon pa naman akong naitatabing pera. Yung pinagbilhan natin ng palay sa Bisaya.
Luto na siguro itong ulam natin. Kumain na kaya tayo para maaga tayong makapagpahinga. Maaga pa ako bukas sa pantalan. Doon daw ako madedestino eh.
O, Rainier, kaya mo bang buksan yang kaha de yero? Matagal yan kapag inasetilin eh.
Eh, sa una ko palang pagkakita, Mang Julio, gaya rin ng mga nire-repair ko sa junk shop. Sanay akong maghanap ng combination ng numero. Ako na pong bahala dito.
O sige, itawag mo na lang sa radyo kapag nabuksan mo na, ha? Huwag mong pakikialaman yung mga nakalagay dyan. Delikado. Magre-report lang ako kay manager. Pinatatawag ako.
Ginabi ka naman ata ng husto. Dati, alas 6 nandito ka na sa bahay. Ngayon naman, halos mag-aalas 10 na ng gabi. Ano bang kaganapan dun sa trabaho mo? Hindi ka naman amoy alak. Hindi ka naman nag-club kasi hindi ka amoy babae.
Eh, nahirapan ako sa 10 kaha na binuksan ko. Kain na ako, nagugutom na ako eh.
Nagmunggo ako, tapos daing sahog.
Ito ang laman ng isang kaha? 10 45? Double impact ito.
Eh, ito na yung matagal nating inaabangan.
Galing mo talaga, Rainier. Walang kaalam-alam si Julio na nabuksan mo itong lahat.
Alam mo, Bida, nagamit ko rin ang talento ko sa pag-arte nung high school sa stage play. Sinong mag-aakala na isang dugay na sa Maynila ay hindi natuntod gihapon?
Naku, matutuwa nito si Cabo. Malaking pera ito, Rainier, na ating paghahati-hatian.
At yung butal, basta ilagay sa pondo natin, ha?
Dalawa lang ang nabuksan mo? At ito ang laman, puro papeles na walang kwenta.
Opo, Mang Julio. Kasama ko namang nag-check si Gani, yung kanang kamay mo.
Kaya pala ang loko-lokong Gani. Hindi na bumalik. Malatang malata. Akala niya may laman.
Eh ano po bang inaakala ni Gani na magiging laman ng mga kaha?
Marahil mga pera at alahas. Yun pala, mga papeles na basura.
Mabuti at pumayag kang dun muna tayo manirahan sa Bisaya.
Oo, kasi napag-isip-isip ko na bumalik na sa pagsasaka. Tutal, nakaipon naman tayo ng pantubos sa isinanglang lupa ng mga magulang mo.
Kaso di na nila ito malalaman. Pareho na nilang nakamatayan na pangaraping matubos to.
Eh tayo na ang magtataguyod nito. <sighs> Kung alam mo lang, Andrea, malaki ang naging parte ko sa bentahan ng mga baril. At salamat kay Bida na mas malaki ang pakinabang ko sa partihan. Alam niyang malaking halaga ang kailangan ko para sa pantubos ng lupa. Ibang-iba na talaga ang Maynila. Maraming pagbabago. Lalo na dito sa pier. Nawala na ang inuupahang kwarto namin ni Andrea. Naging malaking mall na rin. Una kong pupuntahan si Bida. Buhay pa rin siya. Pero si Mang Julio, patay na. Puntahan ko si Chong. Sana magkita kami ni Aling Bida. Matanda na yun marahil. Eh, teka, may malaking simbahan pala rito ngayon. Anong simbahan ito? May lumabas na matandang matabang babae. May mapagtatanungan na ako sa address ni Chong. Ah, magandang umaga po, Ale.
Magandang umaga rin naman sa'yo. Teka, parang kilala kita eh. Rainier? Ikaw ba yan?
<laughs> Aling Bida, ako nga ito.
Oh!
Eh, kamusta na? Anong ginagawa mo riyan sa simbahan?
Nako, eh, dito na ako nakatira. Buhay ka pa pala. Mabuti at nakabalik ka. Eh, si Chong ba ang hanap mo?
Oo. Eh, dyan pa rin ba sila sa iskinitang yan na nakatira? 5 taon lang ang lumipas, daming nagbago. Ikaw, tumaba. <laughs> Wala ang sexy body mo. Pareho lang kayo ni Andrea. Ako may uba na.
Oo nga eh. Ah, si Chong nasa ospital.
Ha? Nasa hospital si Chong? Bakit? Anong naging sakit ni Chong?
<laughs> Nurse na si Chong. Doon siya sa ospital nagtatrabaho. Tara nga, pasok ka na nga muna, halika.
Marami nang namatay na dating kasamahan ni Julio dahil ang iba nagpatuloy pa rin sa iligal na gawain. Ako naman, pasalamat ako sa Diyos. Buhay pa ako dahil sa Panginoong Jesus.
Bakit dahil sa Panginoong Jesus? Anong kwento mo rito?
Pauwi kasi ako noon ng bahay. May krusada dyan sa basketball court. Nakiupo muna ako. Nakinig ng sermon ng isang ebanghelista. At habang hinihintay ko yung kabit kong pulis, bigla akong natigilan at nag-isip sa sinabi ng ebanghelista. Ang sabi niya sa sermon niya, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Alam mo, Rainier, sapul na sapul ako eh. Hindi ko alam kung bakit sa tanang buhay ko, yung gabing yon, napahagulhol ako. Lalo na nang nag-anyaya ang ebanghelista na lumapit sa harapan. Ang sino mang gustong tumanggap sa Panginoong Hesus, tumayo. Yun, tumayo ako. At habang lumalakad ako patungong harapan, nasa dulo ako eh. Tila ba ang mga paa ko ay hindi sumasayad sa lupa? Pakiramdam ko, inaalalayan ako ng mga anghel. Inayos ko na ang buhay ko, Rainier. Heto ako ngayon. May bahay ng isang pastor. Biyudo ang napangasawa ko. At may isa kaming anak. Nasa Bible school na siya ngayon. At si Chong na pinsan mo ay isa na ring born again. Kaya, Rainier, may panahon pa para tanggapin ang Panginoong Hesus. Alam kong plano ito ng Diyos upang ikaw ay makakilala sa Kanya. Ang simbahang ito ang ginamit ng Diyos upang ang mga nananambahan dito ay sumampalataya sa Panginoong Hesus.
Umalis ako sa Bisaya na isang makasalanang tao. Pero nang umuwi ako sa Bisaya, isa na po akong mananampalataya ni Kristo. Nadala ko si Andrea sa Panginoong Hesus, pati ang aming mga anak. Dahil pagtungtong ko pa lang sa lugar namin, naghanap agad ako ng Christian Church at doon na kaming mag-anak nanambahan. Purihin ang Diyos! Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Roma 6, talata 23.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Rainer Nicolas ng Tayuman. Binigyang buhay nina
Roy Camu Gomez,
Marita Anciano Nadal,
Carlene de Guzman,
Buds Burse.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.